Bagamat ang boto ko ay ah, yes. Aray, aray, aray. Senator Padilla? Senator Robin Hood Padilla is recognized. To explain his vote. Marami salamat po, Ginoong Pangulo. Uh, uh, Audo billahi minashaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbilalamin. Bismillahirrasalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullah. Alam niyo po, ito na po siguro ang pinakamaligayang araw sa buhay ko sapagkat makasaysayan. Ako po ay nagpupugay at malalim na paghanga sa isinagawang paliwanagan ni Senator Marculeta, Senator Soto, Senator Ontiveros, Senator Laxson, Senator Pangilinan, Senator Aquino, Senator Pia at Alan Caetano, Senator Rafi Erwin Tulfo, Senator Big Ang palitan ng mga paniniwala sa plenaryo ay simbolo ng humihinga at buhay na Senado nagagawa natin ang kalayaan at kasarinlan. Isang demokrasya na naririnig ang bawat naratibo. Kagahanga po ninyo ako lahat. At alam naman po ninyo sa maiksing panahon ko rito, ako ay pro Westminster. At ngayon, system po, system. Yang po yung parang sa UK. At 'yan po yung nakita ko ngayong araw nito. Ang lahat ng mga senador ay gising. Ang lahat ng mga senador ay nandito. Ang lahat ng mga senador ay nagtatrabaho sa ayon sa kagustuhan kong makita ko ang bawat dibate at ang bawat opinion ng bawat isa. Kaya nagpapasalamat po ako. Napakagandang araw po nito sa inyong lahat at sa ating lahat. Ngayon, mga kababayan, gusto ko pong malaman ninyo na ako po ay nagbibigay po guys sa lahat ng nanonood sa atin ngayon. Malamang, ang sasabihin niyo ah, siyempre si Robin Padilla, ang boto niyan, alam na natin. Eh, mabuti po, alam niyo na. Ang gusto ko lamang pong liwanagin ay ito. Ang nais ko, sana, ay katapusan na nito. Dismissal. Una pa lang po, bago pa lang po kami nakonbin, eh, labag na labag na po sa kalooban ko na matuloy ito. Nakita niyo naman po, noong uh, nagkasumpaan, talagang ipinaglalaban namin na politika ito. Politika ito eh. At kailangan ng due process. Pero natuloy pa rin po, nagkonbin pa rin. Pero hindi pa rin po ako nagsuot ng robe dahil para sa akin ay protesta. Ayaw ko po talagang matuloy. Bakit? Sa loob po ng matagal na panahon, panahon ni Bonifacio, ni Aguinaldo, panahon ni Aguinaldo, ni Quezon, panahon ni Marcos Sr., ni Aquino Sr., ni Aquino Jr., ni Arroyo, Marcos Jr., PRRD Duterte, HOR ngayon, at Vice President Duterte. Hindi na po tayo natapos sa usapin ng politika at Iyan po ay pinagtibay ng Supreme Court sa kanyang desisyon na sinabi niya mismo, Oo, politikal ang impeachment pero hindi kailanman dapat masagasaan nito ang karapatan ng tao. Malinaw at iyon po ang pinaglalaban natin at kailangan dumaan sa tamang proseso. At iyan po ang pinaglalaban natin. Ngayon mga mahal kong kaibigan, pangkatapos po natin marinig ang bawat punto ng bawat isa, Sana po matapos na po ito at harapin na po natin ang mga tunay na problema ng bayan katulad po ng sweldo, katulad po ng agrikultura, pagkain, kaguluhan sa West Philippine Sea, sa buong mundo. Ang dami po nating dapat pag-usapan, total. Meron pa naman pong Pebrero, ang sinabi naman po ng Supreme Court at ang Supreme Court naman po, ang siya naman po dapat na sinasabi ng ng saligang batas, malinaw po. matagal po akong ginawang uh, uh, chairman ng uh, constitutional ni, ni uh, dating Pangulo Big Subiri. Pinagkatiwalaan niya po tayo, pinag-aralan po natin niya, at malinaw sa konstitusyon na ang magpapaliwanag ng saligang batas ay Supreme Court. Kaya sana po, ako malungkot talaga dahil eh, napunta tayo sa archive. Yung archive, eh, binasa ko eh. Pwede pala yan hukayan anytime, kung ano man. So, hindi pa rin. Hindi pa rin tayo natapos. Kaya sana po, gusto kong malaman at mailagay po sa lathalan ng Senado na ako may reser reservation diyan. Malaking reservation o dahil gusto ko dismissal. Tapusin na natin 'to. Hindi pa tayo natapos eh. Total nasabi na lahat. No? Oh, ilang oras ang banatan. Pero hindi pa rin natapos. Kaya po, mga mahal kong kababayan, bago po ako umupo, nais ko pong malaman ninyo na ang inyong sinado ay tumatakbo. Huwag po kayong malungkot sa mga hindi pabor sa amin o sa mga pabor naman. Isa lang po ang masasabi ko. Tigilan na natin ang politika. At mahalin natin ang bawat isa, magkaisa na tayo, pag-usapan natin ang mga totoong problema. Maraming salamat po. Thank you, Senator Robin Hood Padilla, Madam Secretary. Senator Pangilinan. Senator Francis uh, Kiko Pangilinan, is recognized to explain his vote. Um, this representation votes no. Uh, Unang-una, ang boto na no ay hindi nangangahulugan na hindi natin nire-respeto ang pasya o kapangyarihan ng Korte Suprema. Lalo-lalo na't hindi pa ito pinal. Wala sa hanay ng mga senador na bumoto ng no ang nagsasabi na hindi dapat respetuhin ang pasya ng Korte Suprema. Hintayin lang ang final decision. Kung tutuusin, kung hinintay lang natin ang final decision, hindi tayo nagpasya at uh, wala tayong ginawa ng mga hakbang, out of respect dahil nga pending pa, wala tayong nilabag sa pagiging immediately executory ng desisyon. Kaya, katakataka kung bakit kailangan uh, magkaroon ng archiving. Pero pasya ito ng mayorya. Mr. President, bumoto tayo ng no dahil naniniwala tayo. Mas mainam sana na hintayin nga ang resolusyon nang uh, motion for in consideration. Dagdag siyempre dyan ang pagkilala ng prinsipyo ng co-equality sa House of Representatives, yung interchamber courtesy, yung pagbibigay galang sa isang uh, uh, co-equal, respeto sa isang co-equal. Kaya nais po sana nating elay muna yung matter on the table to vote to archive the complaint despite the MR still pending i believe mr president and i believe the others who voted no uh, share this uh, position is premature as the ruling may still be reversed or modified in addition at ito nga ang isang contention to vote to archive the impeachment complaint if at all is to give the senate the powers which are only reserved for the impeachment court